Hello guys, magandang umaga sa ating lahat. Ngayong oras is may ituturo ko po sa inyo na tutorial regarding sa pag-download ng mga movies and music sa YouTube. At saka yung iba ginagamit din nila sa vlogging. Mas madali ito kasi previously nahirapan din ako, pero ngayon since natutunan ko, gusto ko din i-share sa inyo. Kung bago po kayo dito, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe at mag-comment lang po sa mga katanungan niyo. And now, hindi na po natin patatagalin kasi alam kong gigil na gigil na kayong malaman kung ano yun. And let's go!
Technique kung paano mag-download ng music at the same time videos sa YouTube, and mas madali ito. Lalong lalo na sa mga walang IT idea. So, let's go. Punta po tayo sa YouTube muna. YouTube. Ganito, halimbawa, ito yung download natin. Okay. I-download natin ito. Halimbawa, kanta to, di ba? Punta lang tayo sa share. Tapos, click niyo yung copy link. Tapos, exit niyo. Exit. Tapos, punta tayo sa Google. Para ma-download natin yung movies na yon, music video. Click type natin ang Y T 1 S S S. So, yan. Search natin. And ito na po yung first. Click natin ito. Tapos, since video yung gusto natin i-download, click natin yung YouTube MP4. Tapos, copy natin yung link dito sa may baba. Yan. Tapos, convert to MP4. Ayan. Diba? Nakita nyo? I-exit nyo lang tong mga ano, black, diba? Take exit nyo lang ito. Tapos, get link. Click natin ang get link. Yan. Dito na tayo sa download na sinasabi. Yun. O, pansin nyo, maraming mga pumapasok na Lazada. Exit nyo lang to. Exit. Ito, nagda-download na guys. Mamaya i-check natin sa ano, sa Sa gallery. Saka lang guys, hindi lang ito yung way kung paano kayo mag-download. Mamaya ituturo ko sa inyo kung ano rin yung iba. Kasi ito naman, YT1S. Ayun. Di ba? O, kasi naka-download na, di ba? Ngayon, pupuntahan natin naman yung na-download natin. Ito, di ba? Ito yung kanina, di ba? Oh. Assuming na ayaw mag-download dyan, punta ulit tayo dito sa Google. May ibang way kung paano mag-download. Ito yung type niyo rin yung YouTube to MP4. To MP4 converter. Tapos search. Click na rin tong ano, convert YouTube to MP4 in 1080p. Tapos copy link niya rin. Paste niya. Huwag nilang pansinin tong ano, mga ads na to. Tapos start. Ayun, di ba? Nakita na naman to, di ba? Get link pares lang. Pero sa ibang website kayo nag-type yung convert to MP4. Saka guys, pag gusto niyo pala yung music download niyo, sa click to MP3 kayo. Pero since ito ay video, click muna kayo sa MP4. Ganun. Yun guys, i-exit natin to ang atong mga anak ng palakaw. Okay, exit na. Ito, sino sa taas, may details downloading. You know, di ba nagda-download ulit? Mas mabilis din to guys. At saka guys, meron din akong ibang site na pwedeng pag-downloadan. Kanina, di ba? Pumunta tayo sa ano, sa YT1S. At saka pag ayaw din, may option kayo. Pag ayaw din, click niyo yung YouTube to MP4. May isa pa akong way na pag-downloadan, yung MP Juice. MP Juice. MP Juice. Yun. Ito rin guys, oh. I-click nyo rin tong ano, tapos i-search, Ano lang, ganito rin. Follow the process lang. Ganito guys. Tapos i-click nyo lang tong download. Ganun lang kadali na guys. And guys, ganito lang po. At kung nakatulong po sa inyo ito, eh, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe sa mga baguhan para updated kayo sa mga susunod na tutorial natin. Hanggang dito na lang po tayo and sana may natutunan kayo. Thank you guys and see you in our next video.
Night, stars light up the sky. We see and fly free.